Magandang araw. Ito nga pala ang masaganang lugar ng Quezon. Dito nga pala sa Quezon, sa Riyaya ay kasabihan nila dito ay walang tamad sa Quezon. Pangunahing mga produkto na pinagkukunan nila ng hanap buhay dito ay ang pagbubungkal ng lupa, pagtatanim. Yan. Kita nyo sa video, inaararo muna nila yan. Kahit salat sila sa tubig, ay nakakapagtanim sila at nakakapagpatubo ng mga iba't ibang klase ng halaman na gulay o prutas. Ito, talong. Yan. Yan ang mga tinatanim nila kasi every 6 months ay magkakaroon na sila ng ani. Ito naman ay ang sitaw. Ang diskarte nila sa sitaw, kawayan. Hindi na sila gumagamit ng karamihan ng kawayan. Pwede lang gagawin nilang poste at tatalian nila ng kawad. Yan. At straw. Yung straw, kwentang straw, doon na pinapagapang yung mga sitaw. Yan, oh. Less na less sa gastos sa pagkuha ng kawayan at very useful naman at maganda yung kinalalabasan kasi kusa na ang gagapang. Yan, oh. Kung makita-kita nyo, lahat ng lote dito ay walang tiwangwang, lahat ay gamit na gamit. <clears throat> Wala naman silang pagmamayaring lote, eh, inuupahan na naman nila para makapagtanim sila. Yan. Makikita nyo, iba-ibang klase ng pananim, mais, patola, upo, sitaw, talong, at kahit ano pa na pwede nilang itanim na madaling tumubo at mamunga. Yan ng mga produkto para maikalakal at maipagbali nila. Marami rin sila ditong mga alagang hayop tulad ng baboy, baka, at kambing, kalabaw. Yan. Ang niyog, bihira sa kanila. Pero meron ring nagkukupras pero hindi katulad ng dito sa atin sa Bicol. Ito naman ay yung papayahan. Mahigit isang ektarya yan. Oh. Salat sila sa tubig pero nadiskartehan nila, nagagawa nila ng paraan kasi ang pangunahing pinagkukunan nila ng tubig ay yung poso, pump. Gumagamit sila ng pump para masuplayan ang mga kanilang mga ekta-ektaryang pananim. Wala nga pala ditong tamad, lahat ay nagtatrabaho. Walang tambay kasi nagkakaroon sila ng pagkakakitaan at pagkakaabalahan tulad ng nagbubungkal ng lupa, nagtatanggal ng damo, ng traktor, ng tutudling o sa atin ay pag-araro. Yan.
<clears throat> At pag meron namang pag nag-harvest naman, nag-harvest sila, may bayad yan. Lahat yan ay may bayad. Pagtanggal ng balat, ito ay ang young corn. Young corn nga pala ay hindi yan, ganyan na talaga ang size niyan, hindi na yan lalaki kasi pag lumaki yan, hindi na makain yan. Kung makikita ninyo dito sa video, may water pump ang humihigop ng tubig niyan para masuplayan itong patubig. Dito naman ay ang itatanim nila dito ay palay. Pero ngayon tag-init, palaging matutuyo yan kaya sinusuportahan nila ng water pump. Yan na pala ang finished product ng young corn yan. Yung kadalasan nito sinasahog ito sa chapsuy o kahit saan, pwede naman to. Pwede mo siyang kainin na hilaw. Manamis-namis nga pala yung young corn na yan.
Hello po. Shout out.
Yan.
<laughs>
At hindi lang dyan kilala ang Quezon sa mga produkto na yan na gulay.
Pag ganito?
Lambanog, meron dito silang lambanog at yung suka na pula na galing sa tubo at ang longganisa.
Ang tamis na? Kahit ilaw?
Masarap dito ang longganisa. Dito nga pala ay walang nangangahas kung manguha o walang nagnanakaw ng mga pananim kasi lahat ng mga lote dito, lahat ng may tao dito ay meron silang pananim. Eh, sino pa naman ang magnanakaw kung lahat may pananim? At tsaka ang kasabihan pa nila, kung magtatanim sila, sabay na ang kawit bahay at karatig nilang barangay. Pwede ka diyang kumuha basta magpaalam ka lang. Ito naman ang papaya, harvesting na ngayon ng papaya dito. At yan, pinoproseso yan, sinasizing yan kasi klase by klase. Tulad ng sa alimango, sinasizing, iba ang good at ang semi-good. Kasi magkaiba ang presyo niya. Ito, young corn nga pala dito ang tinanim. Minantraktor yan at inararo para straight na straight yung kanilang pananim. Yan. Linagyan muna ng dyaryo. Yung papaya nga pala na yan, ang variety niyan ay ang Red Lady. Yan. Kinikilo para pag-deliver sa bayan-bayan. Nga pala, dinideliver to sa Lucena City, sa Tanauan, kahit saan yan. Kasi meron na silang contact at binababa na lang nila doon sa market. May kumukuha na na yan. Yan. Ganyan kasipag at kaganda ang agrikultura dito sa Quezon. Ayan, mga finished product na yan. Kasi every 6 months, nagkakaroon na sila ng produkto. Kahit anong klaseng pananim, tinatanim nila. Alright, mga ganyan ang kultura dito sa Quezon. Salamat po. Tsaka hindi sila nagsasawa sa pagtanim. Kahit lugi ay tumatanim pa rin sila. Kasi isa pa sa kasabihan nila, paano tayo makakabawi kung hindi tayo magtatanim at wala tayong aanihin. Yan, mga lods.